Oo.
Pero nakikita natin na nagle-level up kahit maliit ka na negosyo, maganda na nakarehistro ka, nakikita mo kung ano yung tamang proseso at nagaguide ka ng ating gobyerno.
Oo. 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 It's also for us to protect the consumers naman. So hopefully our micro and small enterprise understand na registration is not just for them, but it's also to protect the consumers.
Yes. Pero alam mo yan, uh, ASEC ha, nung unang sinabi na lahat ng ating mga online sellers, magsipag-register kayo sa D T I, that's not the perception.
Oo. Mm. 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 Oo.
Kaya dapat din talaga na naiintindihan ng mga mamamayan natin yung sinabi mo na yan.
Oo.
It is really for their own protection.
Oo, oo. Correct.
Yes. Doon din sa ano, sa Facebook niyo, ah, doon sa website ng D T I, meron dito na tinatawag na A I chatbot.
Oo.
Ito ba yung, ah, nakalagay, ASEC, na maliit doon na meron siyang, ah, parang mag-a-assist sa'yo na hindi mo na kailangan tumawag sa D T I para mas mapabilis ang communication?
Oo. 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 Oo.